Sumabit kasi yung bakal eh. Sumabit, may hawak siyang bakal.
Namatay na siya. Kanina pa ba siyang ganyan?
Ngayon lang. Oo.
Pulang-pula na yung mukha niya eh. <laughs> Nahimatay na yan. Oo.
Buhay pa kasi nakita ko gumalaw eh.
Wala, nagsasalita siya. Ano siya? Oo. Nagsasalita siya. Ano lang yan, mga 30 yata. Sa ex niya, ano eh.
So, nasunog lang dito niya oh.
Ah, kasi dahil sa ano.
Oo. Sa live wire. Sumabit kasi sa live wire eh.
Ay, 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 ay.
Hindi, may tali yan, may tali. Eh ano.
Ay, mahulog, mahulog. Mabigat eh.
Hindi, may
Ay, ano? Maliliit pa yung mga nag-ano.
Hindi nila mababa ng maayos siguro.
Maano kasi siya malaki. Tapos,
Oo, tapos mapuro wire pa.
Wala eh. Sumabit dun sa ibabaw eh. Sumabit doon ng bakal oh. Ikakabit sana niya. Yung sa pinakataas, kita mo yung live wire.
Mamatay, tumawag, mamatay.
Kalma lang kasi tay. Andyan eh, na-rescue na eh. Hindi, meron. Sumabit yung hawak niyang bakal. Kaso mong mali, wala silang lagay dun oh, na ano. Baga parang dun sa live, para di maano sa live, para di sumabit. Gagi, nagulat ako eh. Kita ko naglalagay ko, spark bigla. Oh, may tali, mayroon.
Tali talaga yan.
Wala kasi silang nilagay yung plastic para sa live. Yung plastic ba na nilalagay sa live?
Uy, bumibili sa akin. Oh.
May na, pinatay ko nga eh.
Pinatay.
Pinatay ko yung ano, kuryente kasi biglang namatay eh.
May kuryente.
Nasunog yung sa may bandang ari niya, nasunog. Eh, okay lang yan, at least buhay. Ayan o, yung naka-orange. Ayan yung na, ano, yung kuryente. Naka-video na ako, binababa na eh.